Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, Bamban Mayor Alice Guo sangkot sa POGO Hub sa Porac, Pampanga. 16 patay, 5 nawawala sa sunog sa battery plant sa South Korea. Bill para maayos ang civil registry ng ex-combatants sa BARMM, isinumite sa Bangsamoro Parliament.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
May sapat na impormasyon na nagpapatunay na may kinalaman rin si suspended Bamban Mayor Alice Guo sa POGO Lucky South 99 ayon kay Senator Sherwin Gatchalian. Saad ng senador, base sa nakalap nilang impormasyon, may koneksyon rin ang suspended mayor sa POGO Hub sa Porac, Pampanga sa pamamagitan ng kanilang partners at ilan sa nakausap ni Guo. Gayunpaman, tumanggi magbigay ng detalye ang senador dahil kasalukuyang nasa kalagitnaan pa sila ng investigasyon. Hindi rin sinabi ni Gatchalian kung isa si Guo sa mga individual na namamalakad sa Lucky South 99. 16 ang patay habang 5 naman ang nawawala sa sunog sa isang lithium battery factory sa South Korea. Sa ulat ng local fire officers, nagsimula ang apoy ng 10:30 a.m. Korean Standard Time sa isang pabrika na pagmamay-ari ng battery manufacturer Aricell sa Hwangseong, Seoul. Ang pagsabog ng ilang battery cells sa loob ng warehouse na may lamang 35,000 units ang sinasabing pinagmulan ng apoy. Nagbaba naman ng utos ang Pangulo ng South Korea na si Yoon Suk Yeol sa mga otoridad na gamitin ang lahat ng resources para sa search and rescue ng mga biktima ng sunog. Isinumite sa Bangsamoro Parliament ang panukala na naglalayong matulungan ang former combatants sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM na mapadali ang kanilang pagbabalik sa lipunan. Ipinasa ni Member of Parliament Abdullah Hashim, anak ni Moro Islamic Liberation Front o MILF founder Hashim Salamat, ang Parliament Bill No. 308 o ang Mujahideen Correction of Civil Register Entries Assistance Act of 2024 para mabigyan ang mga verified na dating miyembro ng MILF at Moro National Liberation Front o MNLF ng administrative, legal at financial support para ma-update ang kanilang civil registry. Kapag naipasa ang bill, mabubuo ang isang opisina sa ilalim ng Office of Chief Minister na may mandatong gabayan ang mga aplikante sa mga tamang proseso ng pag-update ng kanilang civil registry. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.